Ng maskara ng baboy. Maskara ng baboy ang tawag nito, guys. Yung buong ulo. You know, yung buong balat ng ulo ng baboy. Gagawin ko yung humba. Yan, may laman-laman pa dito. Masarap ito, guys. Hindi ito mataba kasi balat lang ito eh. Sa ulo ng baboy. Isang buong ulo ng baboy yung balat. Yung buto lang kinuha niyan, guys. Saka dalawang tainga, guys. Oh. Yan. Yan, humbain ko ito. Ihumba ko ito. Yan, paborito ng anak ko ng ganito eh. Yan, linisin ko yan. Kasi gagawin ko tong humba. Maskara ng baboy ito, guys. Yan. Isang buong ulo. Balat ng ulo. Ano, guys? Minimikos-mikos ko yan ng asin para mawala lang yung langsa. Yan, marami. Mahigit 1 kilo ito, guys. Yan. Humba ko yan. Pakuluan ko muna ito. Lagyan ko ng asin. Ayan. Saka ko siya ihumba. Ayan. Pakuluan ko muna siya. Guys, pakuluan ko muna yan. Lagyan ko na yan siya ng asin. Pag medyo pula-pula na yan, kasi hindi naman to taba eh. Balat ito ng ulo ng baboy. Maskara kung tawagin dito. Yan. Medyo pula brown brown na siya. Saka ko siya ihumba, guys. Yan. Lagyan ko lang yan ng asin. Mamaya na yung paminta pag sa timpla na. Ano na siya, guys. Ayan, bago ko yan ihumba, anuhin ko na muna yung kuan, yung sabaw niya, yung katas niya. Hindi naman ito masyadong mataba, guys, kasi ulo ito ng baboy. Balat ng ulo ng baboy. Maskara. Dalawang tainga sa buong buong ulo, balat. Yan, gagawin ko yung humba. So, ayan, guys. Ayan, sarap nito, guys. Dami oh. Hindi yan mataba, guys, kasi balat yan ng ulo ng baboy. Isang buong ulo ng baboy. Balat. Ayan na, guys. Hintayin ko na lang yan na makunti na lang yung sabaw. Tapos lagyan ko yan ng Sprite para madaling lalambot. Lagyan ko ng sabaw para pampalambot lang yan ha. Pampalambot. Lagyan ko pa konti yan ng yan, patis. Ay, Pati dito sa Bisaya. Toyo pala, toyo. Yan o. Ang lambot na, tinikman ko. Yan, sarap na nito, guys, oh. Yan. Buhusan ko na yan ng Sprite para masarap. Ayan. Isang kulo na lang yan. Luto na yan. Super lambot na. Yan yung ulam namin ngayon, guys. Humba na maskara. Maskara ng baboy. Yan, pakuluin ko yan isang beses. Guys, luto na siya, guys. Kakain na kami ngayon, guys. Yan. Ayan, sarap nito, guys. Kain kami with Sprite. Pampatunaw. Yan yung ulam namin ngayong gabi, guys. Thank you for watching. Bye-bye.